Welcome back dito, Usapang Utang, dahil utang is life. And eto na yung utangan online na gulat na gulat talaga ako mga kautang. Sabi, oh, gano'n, napaganon ako, napashock talaga ako dahil pagkatapos kong naglagay, no, nung ako ay nag-apply dito, pagkatapos kong naglagay ng aking GCash account number, is meron siyang 9 seconds processing fee. And then, lumabas, the credit limit has been activated. So, nag-click ako dito ng confirm, and guess what guys? Guess what mga kautang? The loan application has been submitted.
What?
You have requested 2 products. The total amount is 5,000. And nako, hindi ko nakita yung loan details ng 5,000 dito. Automatic siyang nag-proceed. Once formally approved, the exact amount will automatically transfer to your account. The details in the contract stay up to date and status of your request. Nako mga kautang, ito yung nangyari at sobrang shock ako. At yan yung pag-usapan natin ngayon sa video na to, yung aking experience dito sa utangan na to na na-shock talaga kasi hindi ko nakita yung loan details. Na-offeran ako ng 225, automatic siyang nag-proceed, no? At nag-under review agad. Ito yung sabi ko, may mga utangan talaga na ganito. What if masubukan nyo rin to? What if ma-approve kayo dito? So yan yung asalamin natin kung legit nga ba talaga na 5,000 yung ma-receive dito at kung na-approve nga ba ako dito. Sinasabing under review mga kautang. Pero bago yan, no, dahil nanood ka sa previous video ko, nag-announce ako doon ng mechanics kung papaano kayo makasali sa aking pa-daily GCash is ito na yon. Dahil nanood ka sa previous video ko, no, yung pangalan nyo lahat dyan is nandito na ngayon sa aking Wheel of Names. At para masali kayo sa susunod, kung nanood ka ngayon dito sa video na to, huwag mong kalimutang mag-comment para yung pangalan mo is doon. Ito na yung bago kong pamamaraan para active lahat tayo dito. Yung mga nasa wheels, no, na dito sa mga names natin is sila yung mga nanonood talaga, no, kahapon sa mga previous video ko. At eto na nga, congratulations sa ating dalawang lucky winners ngayon ng tig 50 pesos GCash. At yung pag-usapan natin mga kautang sa video na to, and it's all about FinLedger mga kautang na merong 4.7 star and 3,086 reviews po dito sa Google Play Store. Kailangan nilang ihingin yung permission natin, no, personal information, device and technical information, yung usage data, yung location information natin. Pagkatapos yan mga kaulangan, kailangan natin yung i-next. And dito, allow FinLedger to send you and view SMS message. Kailangan natin yung allow. Access location, kailangan natin i-allow. And dito na tayo mga kautang, no, may mga questions pa sila, yung mga valid IDs na pwede dito is pwede TIN, Voter's ID, Pag-ibig, Health Card, pwede OFW daw, UMID Passport, Driver's License, National ID, at yung National Electronic ID natin. And next tayo dito sa kanilang employment information, tapos dalawang contact person lang yung hinihingi dito. At dito na tayo sa exciting part mga kautang, no, yung atin ng wallet. Pwede PayMaya, GCash, and GrabPay. Ito na yung sabi ko sa kanina sa intro na pagkatapos kong na-click dito, pagkatapos kong na-confirm yung GCash ko dito, ito na yung nakita. Congratulations, you have successfully verified your identity and loan amount. The decree will issue you. And it's only take 9 seconds daw. Tapos the credit limit has been activated. Tapos ng 5,000. Mga kautang, ito na under review siya. At kahit nag-under review ito mga kautang, hindi ko nakita kung magkano yung ma-receive mo talaga dito kay FinLedger. Hindi mo makita talaga mga kautang magkano yung ma-receive mo. At alam nyo ba, no, tarantang-taranta talaga ako dito kasi ayaw ko magaya doon kay pera mo. Kasi yun yung nangyari sa akin kay pera mo. Ayaw ko maulit yun. Ayaw ko maulit. At ito na nga, buti na lang, na-reject yung application ko dito mga kautang. Sobrang saya ko talaga pagkabuka. Ay, salamat, reject yung application ko dito. Nako, nakakaloka. Hindi ko talaga akalain gagayon yung reaction ko dito sa utangan na to mga kautang. Buti na lang na-reject ako dito. At ang tagal niyang magbigay ng result. Ang tagal niya magbigay ng result mga kautang. Sobrang kaba ko na dito kasi akalain ko ma-approve ako dito. Buti na lang hindi talaga ako na-approve dito mga kautang kay FinLedger. Kung kayo dyan, huwag kayo mag-apply dito. At kung kayo dyan, may experience kayo dito, no, na nakautang talaga kayo dito, you can comment down below para mabasa ng ating mga viewers, ng ating mga commenter, at para masali na rin kayo sa aking pa GCash giveaways. So mga kautang, yan po yung aking personal experience dito sa loan application na to na hindi ko pwedeng i-recommend. Hindi ko talaga ma-recommend sa inyo this 2025. At ito na nga, magbibigay lang ako ng alternative sa inyo, no? Pwede si Online Loans Pilipinas, tumatanggap ng PhilHealth, Postal ID, nag-a-approve, at friendly pa ito sa mga first-time borrower, first-time user sa mga utangan online. At hindi pa nanghaharas at may zero interest rate pa ito mga kautang, no? At ito naman, no, may mga options din tayo makita nyo dito sa pin comment ko. Nandyan si Digido, si Online Loans, at nandyan din po yung Cash Express. Si Cash Express is okay rin mga kautang kung kayo ay first time loaner kasi zero interest din yan sa unang hiram at hindi yan auto-decline. Pag once kayo ay naka-apply dito, tatawagan pa kayo for loan evaluation mga kautang, no? At napaka-friendly rin po ng agent ng Cash Express at bilis ring mag-approve, bilis taas ng credit limit, at pwede rin kay Happy Cash, kay After Lending. Ang daming pwede nating subukan, no? And for me, okay rin po si Cash Express kasi tumatanggap po yan ng National ID, PhilHealth ID, At postal ID ako, approve ako dito kay Online Loans Pilipinas gamit ang postal ID at kay Cash Express postal ID, yun yung gamit ko sa pag-apply dito. But hindi ko sinasabihan na agent ako dito, hindi ako binayaran para i-promote ang mga utangan na to. Ito lamang po ay based sa aking personal experience about this loan application. And speaking sa bank personal loan na palagi kong binabanggit ng paulit-ulit, yes, mga kautang, nagpapautang pa yan ng minimum of 20,000, maximum of 2 million pesos. And please take note, all applications submitted is subject for bank approval. Si bangko pa rin ang mag-decide kung kayo ba ay approve or decline dito. So sana'y nakatulong itong quick honest review ko about kay FinLedger na hindi ko ma-recommend this 2025. Once again, this is Clariz, ang inyong number one palautang. Dahil utang is life! Bye-bye-bye mga kautang!